Hello guys! Magandang hapon sa inyong lahat. On this is your guest from Basagri Channel, a faith healer also mga tarder. So ngayong hapon na to, tignan natin yung sabihin sa iyo ng ating mga gabay. So this is um, a special gabay for the month of July eleven hanggang July seventeen for the sign of Gemini. So Gemini, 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 welcome, welcome to my channel. Ano kayang messages, advices, and spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kanino kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Gemini ang ating mga kagilab? So guys, this reading is a general reading lamang. Hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos updates. Maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalo-lalo na ang di skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik liglig na gumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see guys, now, what is the messages, advice ng ating Angel Spirit for the sign of Gemini? So let's see and watch this. Angel Spirit Guide, please give me information po ano kayang gusto sabihin sa iyo ng ating mga baraha. For the sign of Gemini, there's the Hangman. You're feeling stuck. No? Kaya kailangan baguhin mo na ang um, si, si, uh, sistema or cycle ng buhay mo or perspective, mindset. No? Nakakaranas ka ng delays and cancellations that um, in any transactions. And because there's a sabi that story, the snakiness, marami talagang sinungaling manloloko sa paligid mo. No? Lutang ka pa rin hanggang ngayon, hindi ka pa rin makarecover. No? O see, nag-over fatigue ka dito. Makinig ka sa intuition and inner voice mo. Mag-meditate ka, magdasal ka. No, na mailayo ka sa anumang um, kapahamakan, anumang um, sakuna or hindi magagandang eksena, no? Sa buhay mo. There's a something the Hierophant for a lesson learned. Matuto ka na. Oh my God, meron ako na sense dito guys na, na ano ha, na hypnotize, no? May na-sense ako na hypnotize dito. No, naloko kayo dito guys. Oh my goodness. And there's a Three of Pentacles for something collaboration. Nakipag-usap kayo. No? Talagang, ano, harap-harapan. Naloko kayo dito. No? Meron ditong naloko. Mag-ingat kayo. It's, it's something a sign for uh, ma-pay attention. No? Parang babala po ito. No? Hindi ko po ito pa, para itakot, panakot sa inyo na kailangan nyo mag-pay attention talaga. No? Isang guide po ito na, na kailangan nyo mag-ingat sa mga taong kakausapin nyo. No? Kumbaga magsusunod-sunuran kayo eh. Nakikita ko, okay guys.
My God, meron ako sa sense na matandang babae dito na nakita. There's a King of Cups. No, there's a something ancestor guides, no, maaaring gumagabay sa'yo. There's a devoted supportive person. What is the Hangman? No, there's a Justice card. Oh my God, don't you worry, there's a karma. No, merong karma dito na maaaring kaakibat nito. No, ano man yung bagay na ginawa sa'yo, huwag ka mag-alala, may hustisya yan. And of course, this is something the Emperor, maging mature ka at maging grounded na. No? Huwag ka nang ma, kumbaga kakausap ng mga strangers, na hindi mo kilala. No, there's a Nine of Pentacles, magkaroon ka ng security pagdating sa finances mo. No? May nasense ako dito, nag, ano ka talaga, nagbigay ka talaga, atake, no? There's a Nine of Pentacles, there's a blossoming. You have a potential for abundance, pero matuto ka na how to manage and control, no? Yung um, pera mo. And it's something that Nine of Swords, see? Nagkaroon ka ng anxiety, sleepless nights, worries, stress, and depression dahil dito for collaborations. No? Sa mga kinausap mo na mali kang, mali ka ng pinagkatiwalaan, ganon. And there's a Wheel of Fortune. No? But there's something turning back. No? May taong tutulong sa'yo dito. May legal matter ako na, na sense dito. Maaaring, kumbaga, meron na kayong, um, kumbaga, kaso, no? About dito. No? Kung maaaring nagsampa ka ng kaso about dyan. And there's something, the Wheel of Fortune with a good luck. There's a destiny is yours. No, magiging maganda na takbo ng iyong um, buhay at ginagabayan at sinusuporta ka nitong tao na to. What is additional messages? And there's the world, no? Talaga international pa ang atake. There's the world, no? Maaaring babaguhin ito yung mundo mo or maaaring international ang nangyari, no? Sa international, sa ibang bansa, gano'n. And there's a Four of Wands by celebration, no? Magkakaroon ng mga celebration, homecoming, family gathering dito. And there's a King of Wands, something ambition. Unti-unti mo nang makikita at masisilayan. No, ano man yung bagay na posibilidad na mangyayari. And of course, may nasense ako dito with the family related ha, maaaring nabudol ka ng sarili mong kamag-anak or sarili mong pamilya. And of course, there's something the Five of Swords, nagkakaroon ng self-sabotage that because of your action and decision. Kaya kailangan maging aware. No? Mag-ingat ka sa mga bagay na gagawin mo. Dahil maaaring naka- makakasama to sa iyo. And there's a the Sun card with a fear positive outcome na magiging maganda na ang kalalabasan nito, magiging magdaloy ng, magiging maganda ang daloy nito. Magiging maliwanag na to sa lahat. No? And there's a Queen of Cups, magka, uh, there's a emotional um, healing na mas magiging kalmado ka na this time. Let's see what is additional messages. And of course, there's a Magician for manifestation. Talagang there's a something guys, nag, There's a magician na talaga may hypnotize talaga na naganap. No? Or magaganap. So, kailangan maging aware ka, guys, ha? At the same time, there's something manifestation. No? Makukuha mo what you deserve. No? Makukuha mo ang hustisya na nararapat para sa'yo. And there's a Two of Pentacles. Maging balance ka na, timbangin mo yung mga taong pagkakatiwalaan mo. Mag-be mature enough and being grounded, no? And there's a Eight of Wands with a past communication and past movement. Na magkakaroon ng changes and development sa situations mo. No, mas lalo ka nang um, titignan mo yung magiging possibilities. No, because there's something in action, changes, movement, travel. What is additional messages? Represent with the lovers. Oh my God! So, ibig sabihin matuto ka na pagdating sa relasyon. Na nagkakaroon ng self-sabotage dahil marupok ka. No? Marupok ang atake mo. There's a Three of Swords. Represents something releasing fear. Na kailangan mo na alisin yung takot at pangamba mo. Maaaring nabigo ka, nasaktan ka, niloko ka, pero kailangan uh, bumangon ka. Hindi yan hadlang para uh, malugmok ka ng tuluyan. So, kumbaga isang paraan yan para matuto ka sa naging leksyon na nakaraan mo. No? Or mga nangyari sa'yo. And of course, there's a Seven of Pentacles with a harvest moment. At the end of the time, magiging masaya at magiging maganda na ang kalalabasan nito. Kailangan mo maging mature sa lahat ng bagay na gagawin ng desisyon. Maging balanse ka sa emosyon. Huwag kang padadala ng iyong tensyon. And because there's a Six of Cups now, there's a Six of Cups represent with a family, ex, or friends. Maaaring naloko ka talaga ng kaibigan or kamag-anak man to or ex mo na binudol ka talaga. No, mag-ingat ka or mabubudol ka dito. Mag-ingat po kayo. So let's see what is additional messages for finances and career, love life, at kalusugan. Let's watch this. Okay, for finances and career, shuffle muna tayo ng very light. Okay. For finances and career, represent with the Ace of Cups. There's a passion na may pagmamahal talaga sa ginagawa mo. No? And there's a high priestess. There's something in hidden agenda, hidden enemies. Maraming misteryo sa likod ng negosyo trabaho mo. Maraming taong naiinggit sa'yo. Gusto-gusto mo yung ginagawa mo, pero maraming taong ayaw sa'yo at naiinggit sa'yo. And there's a Six of Wands for victory, pero magtatagumpay ka. Sila mismo ang iiwas, sila mismo ang lalayo. And there's a Five of Pentacles, in reverse, something releasing or uh, recovery for financial crisis or financial difficulties. Na makakaluwag-luwag ka na, makakabayad ka na ng mga utang. No? O makakaiwas ka sa sigalot at um, hindi magandang mangyayari pagdating sa pagkakaperahan. Na makakaligtas ka, hindi ka maloloko dito. No? And of course, there's a Three of Wands, there's a waiting for, so waiting for ship. No? Hintayin mo yung tamang pagkakataon na to at maaaring makuha mo na ano man yung bagay na ninanais mo. And there's a Five of Cups in reverse. Maaaring um, matatanggap mo na kung ano man yung bagay na nangyayari sa'yo. Aalisin mo na yung pangamba or yung mga panghihinayang sa lahat na nangyari. Kumbaga ngayon, unti-unti mo na natatanggap sa sarili mo ano man yung mga bagay na paparating. Now, pagdating sa love life, there's something, the Chariot card. If you are being single, maraming, may taong darating. If you are being taken, maaaring parating na ang iyong person. No, maaaring darating siya, uuwi siya, ganon.
And there's something the Eight of Pentacles, mag-focus ka, no? And of course, uh, mag-focus ka sa relationship, no? Sa inyong negosyo, hanap buhay. There's a Page of Cups, makinig ka sa intuitions and gut feeling mo pagdating sa relasyon. No, may mga panaginip ka, maaaring binibigyan ka ng babala at paalala. No, ano man yung bagay na kaugnay dito sa relasyon, kailangan mo mag-ingat. There's a Two of Wands, you have the power to choose. Piliin mo yung mga taong makakasama mo for long time or for good. No? For long term. And of course, there's a Page of Swords na kilalanin mo. Background check ang atake dapat dito. Hindi pwedeng uh, bigla-bigla ka nagtitiwala or kumbaga pag nakaramdam ka ng mahal-mahalan, yun na yun. No, hindi pwede. Kailangan mo munang kikilalanin na lubos yung tao na yan. So let's see what is additional messages. Represent with an Empress card for rebirth. So maaaring some of you guys, maaaring magbuntis ka dito. And of course, maaaring kailangan mo alagaan at mahalin mo yung sarili mo dito. No, some of you guys, parang may nakikita ko na lolosyang ka na. No? Ang layo-layo mo na sa dating ikaw. Pagdating naman tayo sa uh, um, kalusugan, there's a Knight of Wands, slow and steady. Matuto kang maging mahinahon pagdating sa kalusugan mo. Umiwas ka sa mga nakakasama sa'yo. No? Unhealthy foods, unhealthy habits, no? Toxic environment, and there's a Two of Swords. Kailangan mo magdesisyon. Nahihirapan ka mag-decide, no? Nahihirapan ka i-let go yung luho or bisyo mo. Kailangan mo alisin niya kasi nakakasama yan sa mental health mo. And there's a Nine of Cups for a wish fulfillment para maging maganda ng kalusugan at matupad yung mga pangarap mo. Maging mature ka how to spend and of course how to protect and of course uh, save your money wisely. Diba? And there's an Eight of Cups, so something moving on or letting go. Surrender. Release. Kailangan mong alisin talaga yung mga bagay na nakakasama sa iyong kalusugan, no? Kailangan mo na talaga i-let go yan, tantanan na ng tuluyan. So let's see what is additional messages. Pagdating naman tayo, guys, um, for magical fairy messages, advices, and of course, sa pick a card, yes or no. Kung bago ka sa channel ko, guys, sa pick a card, yes or no, pwede ka magtanong. Isa lang ang magiging sagot dyan within one, two, or three. Then, of course, kung nakapili ka na, comment down below kung number na pili mo. Malalaman mo ang sagot sa, du sa dulo ng reading na to. So, let's see and watch this. Okay, nandito na tayo with the magical fairy messages. Represent what? With the magical fairy messages represent goodbye to the old, hello to the new. So, kailangan mo na pakawalan ng mga nakaraan. Dahil magkakaroon ng bagong eksena at bagong nilalang. Charis, bagong tao na makakasama mo. And there's a marriage na maaaring ikakasal kayo or kasal na kayo. And this is something travel. Magta-travel din kayo dito, guys.
So let's see what is additional messages with an angel spirit, with a yin and yang oracle card, represent with a confusion, na maaring naguguluhan ka sa ngayon, na maaring nalilito ka. Ano man yung mga bagay na nangyayari sa iyo ngayon, kailangan mong um, liwanagin, no? At unawain. There is a limitation with the fear. Limitahan mo yung takot mo. No? Kasi nangangamba ka eh. Isa sa bagay na yan, kaya hindi ka, hindi mo magawa yung bagay na dapat mong gawin. No? Yung priorities mo, no? Nawawalan ka ng motivation. And this something twin flame. No? Maaring twin flame and soulmate kayo ng person mo. What is the synchronicities represent what? Four synchronicities represent what? Four synchronicities represent with a healing. So, magkakaroon talaga ng healing dito, guys. And of course, um, this is something, the speed, bibilis ang takbo ng sitwasyon, daloy ng eksena mo, no? Parang there's a lightning rod na talaga ang bilis na ng kidlat ng magaganap. There's a shooting star. Diba? There's a, something love na maaring hiniling mo, itong pag-ibig na to. Talaga ba? Let's see what is the romance for Mystic Love Oracle deck. And there's a marriage, double, double clarification, maaaring ikasal ka talaga. No, maaaring itong tao na talaga yung makakasama mo. There's a twin flame kasi eh. Now, there's an everlasting promises and, and of course, having fun with the party. Na maaaring makilala mo siya sa party or maaaring magkaroon ng celebration talaga. And there's a party, mag-ingat kami third party, no, meron taong hindi tanggap ang inyong relasyon or may tumututol at talagang umi-extra, no, sa inyong relasyon at pagsasama. What is an angel's number? What is an angel's number represent what? There is a two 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 with the feminine forces. You can do everything by yourself, but life is to be shared. Partner up with the right spirit and you become a force on or commitment, and people around you don't judge and listen. So, kailangan mo makinig, no? Kailangan mo talaga, sa buhay, may partnership talaga yan. Hindi pwedeng ikaw lang yung gumagalaw. No? Hindi pwedeng ikaw lang yung um, pinakikinggan. So, kailangan balance po yung situations na yan. No, kailangan na sa relationship, kailangan dalawa ang tao na nagmamahalan, dalawa rin ang tao nag-uunawaan. Habaan ng pasensya, matutong kumalma, at kailangan sa mga pangarap at plano, kailangan dalawa kayo. What is the Money Move Oracle deck? And of course, there is a something, guys, with a surprise. Maraming uh, surprises sa buhay mo. Maraming bulabog, maraming pasabog. There is an unexpected turn can bring positive changes. No, itong bagay na to ang magbabago ng landasin at sitwasyon mo. What lies beneath with the hidden future? Ano yung mga bagay na nakatago sa hinaharap mo?
There is something, guys, with the keeping a promise. Meron dito, no, nananatili ka sa pinangako. One more card, please. No, and of course, there's something as setting the record straight, no, on point. Dire- direktahan, no? Ano man yung pinangako, dapat tuparin mo. Ganun ang eksena. Clarifying for a love situation, represent what? Clarifying for a li- love situation, represent with the magic within. Create space for personal growth and self-discovery. No, kailangan marunong ka rin ma-discover sa sarili mo, marunong ka maglagay ng space sa mga sarili mong um, kagustuhan or sarili mong um, pinapangalagaan, no? Kailangan mong pagyabungin ang iyong sarili, no? Para sa iyong relasyon, para sa iyong mga mahal. What is the shadow work represent what? What is a shadow work represent what? From the shadow work, there's a stubborn flexibility and resolve growth. It can denote perseverance, but it also may hinder progress. No? Kumbaga, mayroong bagay dito na maaaring um, kaya mo magtiyaga, pero hindi mo ma, hindi mo mawawari, no? Kung ano man yung bagay na mangyayari. No? Kung, kung mare-resolve mo ba, kung itong bagay na to, uh, mapagyayabong ba ba, kailangan maging flexible ka. No? And of course, hindi pwede pabago-bago ng utak. And there's a clarifying for life situation. Represent, guys, with an inner vision. Cut through the fog confusion with your power of discernment, no? Kumbaga, putulin mo na yung mga bagay na nagbibigay uh, malabong eksena or nagbibigay ng um, kalabuan sa, sa sitwasyon mo, na kailangan mong um, liwanagin lahat ng bagay na nangyari sa iyo. You have the power na para uh, maliwanagan sa lahat na nangyayari. No, ikaw yung gagawa ng, ng paraan na yan. And there's a part of the light represent what? What is a part of the light represent what? Represent with the love myself. I choose to see myself as a noble, beauty and positive. My true wealth lies in my nature and limitless potential. I recognize that I am being of the light. I am allowing myself to shine brightly, embracing the fullness of who I am. So ngayon, tinatanggap at minamahal mo na yung sarili mo. No, dating nakalimutan mo ang sarili mo, ngayon, unti-unti mo na tinatanggap at inaalagaan kung ano man yung bagay na meron ka. So let's see what is a pick a card, yes or no. Alamin na natin magiging sagot sa tanong mo. Let's watch this. Okay, let's start. There's a yes or no pick a card. Set, let's proceed tayo with the yes or no. Okay, let's start with the number one. Okay, there is a no beyond your ability done to that, that viable. No, talagang wala ng pag-asa, no? Talagang tapos na, na wag mo nang ipilit pa.
There is a number two. Okay, there is a yes. Reap for the picking, perfect timing, get ready. Maganda ka. No, ito na yung pag, um, pag-ani. No, pagpitas mo na ng tagumpay at ito yung tamang pagkakataon para makamtan mo na ang iyong mga pinaghirapan. Number three, there is a no. Come back to bite you, bitter taste, go sour. Ibig sabihin dito, no, hindi pa hubog ang sitwasyon, no? Mapait pa to, and of course, ma maasim pa yung situations na to, hindi pa para pitasin, no, hindi mo pa para kainin to, or hindi pa para makuha mo to. No, hintay mo yung tamang pagkakataon, hindi pa sa ngayon. So guys, this is um, a special gabay for the month of July eleven hanggang July seventeen for the sign of Gemini. So Gemini, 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 maraming salamat po for this wonderful reading. So once again, this reading is a general reading lamang nila at makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit the bell for more videos. Update kasi maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel. Lalong-lalo na ang hindi nag-skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik liglig na gumapaw na biyayang manang balik sa inyo. Maraming salamat guys and see you in the next video. Bye-bye and babush!